Dito tayo ngayon guys sa ano, sa sauna area. Ayan. Simot lang dito, di katulad dun sa steam. Talagang iinitin ka niya. Ayan yung init tubig ko. Tandaan nyo guys, nung last vlog natin, nung pumunta tayo dito ulit ng Kingsford ay nandito tayo sa sauna na to. Ayan. Mas gusto ko yung sa kabila, yung steam, mas mainit dun. Binuhusan na kasi niya ng madami. Bubuhusan mo kasi ng tubig yan eh. So, mas gusto ko sa kabila. Ito, so dito. Talaga. Grabe dito yung init. I-steam ka talaga hanggang sa maluto ka. Ah! Yan, makita dito. Ah. Grabe. Yung isa. Grabe yung pawis natin, oh. Sarap guys. Ayan. Kakatapos na natin mag-sauna. So, pabalik na tayo ng room at mag-out na tayo mamaya. Easy. <laughs>